Yon mga kasimangyan, panibagong araw na naman po tayo at panibagong vlog na naman po tayo mga kasimangyan. Tayo po'y lumaot at kasama natin si paring Uwi. Shoutout pala po mga kasimangyan sa mga Hernandez family. Yan, kina Rochelle, kay Cancel, yan, sa buong Visayas Mindanao. Kahit san man sulok ng mundo, sana'y malakas tayo. <laughs> At ito naman po ako, puging-pugi na mayaman sa muka. At tayo po'y lumaot at may nababalitaan po tayo na nakakahuli pong lagidlid sa gabi. Kapag nakaisang kilo malamag damag ay ayos na yun. At yan na, nakaisang piraso na po si Kuya Uwi. Nagalingan. At pasensya na po at medyo madilim po. Panay gabi. Yan, aba, dubulay, nagalingan talaga. Walang awa. Si paring Uwi nga ni pala po mga kasimangyan ang bida ngayon. Medyo malakas nga ni pala po mga kasimangyan ang alon. Ay laban na yan. Gaya ng walang masahe nga. Ang bisa nung ano mo? Ha? Yung pampes, ang bisa. Ano ay? Ha? Yung lahat ng isa na lima tusok ay? Pampes? Kamay? Oh, nagalingan talaga ay. <laughs>
Akin yung yung mga presko yan.
Ha?
Presko yung mga kapis yan.
<laughs> Pero may sinabi sa akin kumain ay. Hindi daw.
Ha?
May sinabi sa akin kumain na taga Marinduque. Oh!
Uy!
<laughs> Ang laki daw, ano tawag dyan? Sa loob ng daw ni?
Ha?
Sa loob ng daw ni? Yung plastic na masilag. Sa loob ng daw ni? Gawa ng gamit nila eh. Baka di, baka di daw dagdagin na eh. Asipal. Pero si ano, kay Sor. At tingnan natin kung anong epekto.
Parang nasa Ferris wheel ka.
Wow! Wow! Wow, Bukas pa magsarap.
Yan, yan na po mga kasimangyan ang ating huli. At tayo rin po ang nagdala sa palengke. Dini lang po yan sa Pinamalayan, Oriental Mindoro. Yan, dini po tayo sumakay kay Carlo Lingon. Ah, shoutout po kay Kuya. Yan, ito na po mga kasimangyan ang ating huli. At ating bangin na po ni Jabisi. Yan, siya po mga kasimangyan na may-ari ng aking bangka na dala.
Sa tres, ah, siyete tres planto. siyete tres planto.
Yun, nakapitong kilo po tayo at tatlong guhit. At planto pa po. Dini lang po yan sa Pinamalayan, Oriental Mindoro. Here po ang aming palengke. At ito naman po mga kasimangyan ang huli ni Kuya Butron. Yan. Ah, isa pong litliwit, tapos dalawang lapad. Tapos lagidlid na po yung iba.
Nagawain ka?
Yun mga kasimangyan. Nakaambinta muna natin ay. Naka one seven po tayo. Yan, nakabagi po si parang Uwe ng apat na daan. Yan, nagbago po siya. At lumaot ulit po tayo. Iri po, iri po ang lagi ng panahon. Ah, siyempre po, dahil po malamig ang panahon, tayo po ay protektado sa hangin. Tingnan niyo po. Yan po, may tulda po sa unahan. Oo. Oh. Utak ba? Utak! <laughs> Yan, yan po ang lagay ng ating dagat. Yan, yan po.
Yan, namuti na po, namuti na. Oh. Mapapalaban naman po tayo nira. Mapapalaban na naman. Yan. At salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking vlog. Ingat pa kayo lagi. Yan, maraming salamat po. Uh, see you next week. Sa Tagalog po walang masaing.